It don't matter. Divorce court, child support, Lu Dort. Lakers in five. The Thunder, a Boost Mobile bundle, W W E Royal Rumble. Lakers in five. O K C, K F C, U F C. Lakers in five. Houston Rocket. I don't care nothing about no light socket, a court docket, or my empty pockets. Lakers in five. You can say S G A, P G A, U S A. Lakers in five.
May kasabihan po tayo mga kaibigan na huwag munang magbilang agad ng sisiw kung hindi pa napipisa ang itlog. Nauna ang yabang ni Shannon Sharpe, mataas ang kumpiyansa niyang mananalo ang Lakers. Alam natin na down three one na po sila ngayon kontra Wolves, hangin na lang ang sinasabi nila noon na Lakers in five. Na talaga namang humaharap ang L A Lakers ngayon sa napakahirap na sitwasyon mga kaibigan. Ang coach nilang si J J Redick ay sinabi na sa interview matapos matalo sa Game four na si Anthony Edwards at Julius Randle ang naging tinik nila. Ani niya dito na kahit ano na lang nga daw po ang ginawa nilang depensa laban sa dalawa ay hindi nila kayang pigilan sila. Ginawa na nga daw ni Redick ang alam nitong paraan para pigilan si Ant-Man ngunit lahat ay hindi gumana. Sa madaling sabi, base sa kanyang naging pahayag ay inamin nitong naubos na ang diskarte niya sa depensa para pigilan ang superstar ng Wolves. Ito talaga yung pinakamahirap sa lahat, coach na ang nagsasabi na nahihirapan sila kaya mahirap na manalo pa dito ang Lakers kasi seryoso ang problema nila sa depensa. Pero yun nga ani ni Luka, kapag hindi pa nagkakaroon ng apat na panalo sa series ay hindi pa tapos ang laban.
You know, being and losing and being down three one as you go home. How do you, how do you process that as an individual and as a team?
Uh, it's definitely disappointing, uh, but nothing has lost. No, we didn't. We haven't lost nothing yet. It's first, first to work, first win, uh, four win, wins, and we just gotta still believe.
And
Samantala Stephen Curry may ibig sabihin ang reaksyon ng kanyang mukha sa nagdaang Game two versus Rockets, kung saan talo sila sa game na iyon. Ito rin yung expression sa mukha ng greatest shooter noong twenty-two Finals kontra Boston Celtics pagkatapos matalo sa Game three at down two one sila. Kung saan tatlong magkasunod-sunod lang naman na tinalo ng G S W noon ang Celtics sa pangunguna ni Curry. Hindi na nga pinaabot pa ni Steph sa Game seven ng series. Si Coach Ime Udoka rin ang coach ng Boston noon na ngayon ay coach na ng Houston Rockets kaya familiar na siya sa coaching style ni Udoka. Kayo mga kaibigan, kaya bang talunin ng Warriors ang Rockets sa Game four at Game five para umabante na sa second round? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan.